Eto na pala, oh. Ayan, ito na yung guide. May bago. Yan. Nililinis yung gedli. Yung protection wall. Ayan, babaw lang pala dun, eh. Paglakad sa ano, sa gilid. Kasyang-kasya yung mga truck dun, no, sa ilalim na MacArthur Bridge. Yun pa yung isa. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito, nasa ano tayo ngayon sa second phase ng Pasig River Esplanade. Ayun, mag-update tayo ngayon ng ginagawa dun sa may MacArthur Bridge, Quezon Bridge hanggang dun sa Arroceros Forest Park. Tara, puntahan natin. May naayos pala to, yung building ng National Press Club Medical Clinic. Pinipinturahan. Ayun pa. Itong PLDT building, yan, ganyan pa rin. Wala pang ginagawa. Hindi pa natin alam kung gigibain to o i-restore. Namumulaklak yung mga halaman doon sa Jones Bridge. Ayan, view. Ganda. Ayan, ganyan pa rin. Teka, dumumi na pala itong mga balustre dito. Ayan, natatapakan to, ng mga namamasyal, mga tumatambay sa railings. Ayan na. Grabe. Ano kaya gagawin dito? Ang dami ng ano, mga tapak ng ano to, no, mga kabayan, no? Mga sapatos. Hindi ko alam kung ganito rin yung design ng mga balustre sa fourth phase. Ay, yung, ayan, mga pinaka-base ng lamppost. Ganito pa rin. Ayan.
Ayan. Naharang yung mga water hyacinths. Eh, hindi naman inaabot oh, ng tubig. Ayan. Mas mataas ang tubig ng Pasig River oh, kaysa dito sa connecting bridge. Pero ayan, wala namang tubig. Hindi niya kalalim. Abot na dapat tong ano, yung ilalim ng Jones Bridge. Pero yan, walang tubig. Tara, puntahan na natin sa MacArthur Bridge. Ito, nasa Riverside Drive na tayo. Ayan. Umaagos yung tubig. Sira pa yung ano, drainage cover. Ayan, oh. Tubig. Ayan. Manila Post Office. Ayan, nire-renovate pa rin yan mga kabayan. Nire-restore. Dahil pa rin naka-park. Ito mga vans. Ayan, mga nakasampay na ano, mga damit. Center Island. Andun ang mga napaalis, mga homeless. Pero meron pa rin. Bumabalik-balik pa rin. Ito, nasa ano na tayo, MacArthur Bridge. Ayan, meron nang nakapwestong excavator doon. Mga pilote. Doon muna nila inilagay. Kung nabawasan na ng ano dito, ng mga basura.
Na.
Nandun ang mga alis na mga bahay. Ayan, mga ano na, bagong pintura na tong mga railings. Sana ano rin, yung mga ilaw din ayusin. Yan. Nagkahakot na dito, mga lupa, mga burak. DPWH. Lumundoy na yung ano dito, MacArthur Bridge. Yan, mga pwestong excavator. Ayan. Ano, halos yung kalahati nasa ano na, sa may Pasig River. Yan. Ganun pa rin halos. Ayan. Sana ano na, nagawa na yung handrails. Ayan, wala pa mga bagong tusok na pilote. Kasyang-kasya yung mga truck doon, no, sa ilalim na MacArthur Bridge. Yung pa isa. Ayan, wala pa halos progress dito. Ayan. Ayan, babaw lang pala dun eh. Paglakad sa ano, sa gilid. Ayan, tapos. Ayan. Gawa na. Ganda na. Truck ng ano to, na DPWH.
Kasya yung dalawa, no? Parang ang liit lang ng Riverside Drive dito. Pero kasya naman. Ayan, ito pa yung ginagawa. Wala pang tambak. Ayan. Ayan, nakatawid na tayo sa kabilang side na MacArthur Bridge. Ito yung ayan, galing ng Quezon Bridge. Riverside Drive. Mga ano pa, mga homeless pa rin. Yung alis. Pero sa ano, no, sa Cavite. Ayan. Laking excavator nito. Ayan. Mga maalis pa. Naghahakot. May natulog yung iba. Yung pilote. Ang dumi na kagad nito. Mga pilote. Ilang araw pa lang naka ano dun, no? Nakalagay. Dami na agad basura. Ito yung mga na ano, na paalis. Ayan. Ayan, narinig niyo yun? Sobrang ingay ng mga jeep. Kawawa naman ng estatwa ni General Douglas MacArthur. Yung monumento niya. Tinambayan ng mga homeless. Ayan. Tambak pa dito yung mga na demolish. Pa, hindi pa nalilinis. Mukhang mga naka ano pa, nakaabang pa. Natutulog pa. Uy, may aso. Dito na nagpunta yung mga ibang ano, no, mga nakatira doon sa Lawton. Ayan. Ito na. May activity na dito.
Wala na yung mga pilote. Excavator. Nandito yung mga heavy equipment. Ito na pala, oh. Ayan. Ito na yung guide. Yun. Ano na. May forma na dito. Ayan. Bubuuin na talaga. Ito na, oh. Yung bagong ano, tusok na dito. Pero siguro yung magiging pinaka-poste o papalitan pa. Baka ganito na lang to. Ayan. Sa gilid. Yun pa, oh. Binubuo pa dito. Ayun. Nilipat yung isang ano, isang beam. Ayun. Mga bago na to. Dalawang cranes na nga yung dito, nakapwesto. Ayan. Babaon pa itong mga to. Ay, bago. Yan. Konti na lang, oh. Ayun din pala, oh. Ayan. Naayos din, oh. Sa Piatti University. Ayun, nililinis yung ano dun, oh. Ayun. Nililinis yung gedli. Yung protection wall. Ayan.
Sa side ng Santa Cruz, Piatti. Ayan. Nabawasan yung mga nagdadaan dito, mga homeless sa MacArthur Bridge. Hindi na panay. Ayan. Meron pa rin dahil din siguro doon sa ay Liwasang Bonifacio. Marami pang mga ano doon, homeless.